Yan, magsusundo kami ni Baby Blair. Sundo kami ni Baby Blair kay ate. Susundo kami. Hello. Ito. Baby Blair. Baby Blair. Bebe. Psst. Baby Blair. Stop. Stop, stop. Stop, stop. Stop, stop. Stop, stop. Psst. Stop, stop. Psst. Uy. <laughs> Saan ka na? Andito ka na sa park. Saan ka na? Sa park na si Baby Blair. Sa park na si Baby Blair. Saan ka na? Sa park na si Baby Blair.
Tapusin yan, isang araw, iba-ibang lugar. Para wala na tayong intindihin.
Dito na kami sa park ni Baby Blair. Ayan, park. Yan na, park, oh. Oh, pwede tayo pumasok doon. Ayan, oh, pwede tayo pumasok doon. Ayan, oh, uy. Ayan, oh, pwede tayo pumasok doon, oh. Ayan, oh. Ayan, oh, pasok tayo, ha? Gusto mo doon? Ha? Ayan, oh. Gusto mo doon? Ha? Punta tayo kay ate. Bye-bye.
Yan, dito na kami ni Bebe Blair. Bebe Blair! Sab! Sab, saan ka na? Asa ka na, Sab? Ayan o, sa highway ka na, Sab, oh. Saan ka na, Sab? Sa highway na si Saab. Sa highway na si Saab. Papunta na kay ate. Punta na kay ate si Saab. Sab! Saan punta, Sab? Saan punta? Kay ate. Yan na. Liliko na kami. Liliko na kami dito. Yan. Liliko na kami kay ate.
Oh, wala kayo.
Yan, liko na kami kay ate. Yan na, labasan na.